Ayan na po mga ka-farmer, pila-pila na ang sasakyan. Okay.
Good morning po.
Thank you so much. Marami pong salamat sa blessing na naman. Makaraos lang tayo ngayon.
Good morning po.
Okay. Ayan na. <laughs> Mamaya mag-ano tayo, shout out.
Hi!
Ayan. Ay, isang magandang buhay. Nasaan yung ano natin? Itlog na maalat. Ubus-ubusin na natin. Lagyan mo na itlog na maalat. Oh.
Maalat na.
Ha? Maalat na lahat para mag-kidney-kidney na tayo. <laughs> Wow, tingnan mo naman ang almusal namin. Ito pang hanggang alas tres na ito, ha? Bakbakan. Oy, talaga naman ang sigarilyas di nawawala. Shout out kay Candy. <laughs> Oy, magbihis na kayong magnana. Ayan na ba yung uniform mo?
Oo, kuya. Uy, di, hindi ko uniform ah. Hindi nila nila. Uy.
Oh.
Oh, it's not my fault.
Oh, tama, hindi naglaba daw si Saysay.
Pinapalaba ko sa'yo.
Nag-chat-chat lang. Huh.
Dahil ako, meron akong ginawa yun.
Panay lang ang chat.
Hindi po, wala nga akong cellphone eh.
Ha?
Nasira yung cellphone.
Aru! <laughs> Oh, wala daw cellphone si Saysay.
May laptop naman po.
Ah, Matt, walang cellphone Saysay. Paano kay chat-chat?
May laptop po siya.
<laughs> Ah, may laptop naman. Ayan. Okay pa rin pala yung net sa inyo, no?
Oh, siguro po. Hindi ko po sure.
Eh, di sa bagay, may net dito. Di sa inyo meron kasi galing doon eh. Yung net, internet.
Internet.
Oh.
Ay naman to.
Ay.
Mga na!
Ay, kain na guys!
Pero minsan talaga, pag yung
Si Kongkong lang ang hindi talaga kayang talunin ng swerte. Ni Kong, hindi nyo kayang talunin ng swerte ni Kongkong kahit saan kayo, anong gawin ninyo. Walang mang, kahit anong...
Thank you po.
Ah. <laughs>
O ba naman nahabol ka na na?
Eh, alam ni Kongkong ang kasukasuan eh. Ni Kong.
Sipag na po yung kongkong, napalis na ng buong farm.
Eh.
Ito siyang kain na niyo.
Kaya masok ba yun?
Oy! Ginamit mo kami ng singer mo kong.
Kadayo, kadayo na siyempre.
Palato ka mo. Kakong, palato ka ng two hundred.
Si, yung five hundred naging one thousand pa na eh. Nakong, na-remember me lang. <laughs> Remember me.
Wala,
Remember?
Sinurrender mo na.
Oo, kuya.
Eh, siyempre, para hindi mapalo. <laughs> May target ka ata sa kada araw eh.
Surrender na na.
Na, may target ka.
Oo daw po.
<laughs>
Mag-focus siya ko. Ano?
Mamemekos-mekos ka pagka hindi nakahit ng target.
Marami na pagtiyangge na ko yung kong. Na pamilya. <laughs>
Nakaraos na yung piyesta, Kong.
Huh?
Ha?
Mga, madami daw pong pumunta sa kanila, mga kaibigan daw ng anak na. Amin mo handa?
Baka Eh, nakamanata may invite kaibigan mo.
Pati kami ang umi-invite. Kaibigan mo na kami mana. Mm.
Oh, oh. Uy, lagyan natin ng itlog na maalat yan. Guys, masarap itong itlog na maalat. Kahit akong gumawa niyan, masarap sa akin eh. Hmm. Habang tayo po ay naghihintay, wala pa namang nine o'clock. So, medyo maaga ang preparasyon ha. Kakain na na tayo. Buksan na natin tong ating uh, naman, naman. Tingnan natin yung ano. Malapit na rin ma maano yung isang malaki na yan. Ito po ay inano ko muna, in-stop ko muna dahil mali yung kulay namin. Peke yung nakuha namin eh, no? Medyo nagmamantika na din, oh. Kulang pa siguro to sa pakulo.
Hindi, tsaka malamig ngayon. Dapat iaano mo siya ng mainit na tubig bago mo kainin.
Ah, ganun ba?
Oo, oh, galing sa ref yung iba dyan eh.
Oh. Sarap, malambot talaga.
Pinapala rin naman tuyo.
Sarap talaga. Ah, sarap. Sarap nito kasama yung ano,
Tingnan na.
Pero yung, las, yung lasa at tsaka color tunay, no?
yung shell. Ha?
Tunay na buro.
Oo, oh, yung tsaka yung ano niya, parang mabuha-buhangin. Yung talaga ang tunay.
Tama, kaya ba ayun?
Oh. Ito, blockbuster to kay Papa Yam. Si Papa Yam ang ano,
Kay Lolo yan.
favorite. <laughs> Pero hindi naman gaano maalat kasi. Kaya tama lang.
Plus patis na papayam.
Oo.
Magpapatis pa siya.
Ay, nalagyan pa ng patis pala.
Plus patis daw po para.
Sa kamatis.
Ah, hindi daw totoo.
<laughs>
Hindi, pag, wala kasi tayong patis ngayon kaya sabi ko ito. Yung bagoong isda, alubebe.
Dapat tita, alin na kayo sasaling patis.
Ay, ang
Yan nga sabi niya.
Ano na pa magpatis, papayam? Asin na pa. <laughs> Tapos kinamayan.
Garillas.
Wala ko pang mamamangan. Kaya nga ba mga biyak?
Mag-diet kami.
Ay nako, kaya mama, magugutom kayo, nilalong mas maraming kinain nyo.
Mm, bahala ka.
Huwag kayong magkunwari.
Mga na kayo!
Kahit anong gawin ninyo, nasa kapalaran na ninyo yan.
Hindi na kayo papayat.
Naku, magpanggap!
Eh, magpanggap mag-diet mga na kayo eh.
Saysay, diet, diet. Kapalaran mo na yan.
Eh, yung pakyapusan niya, ako talaga mag-diet ko eh.
Hmm?
Sabi ko yung pamon rice benyo, na benyo mintapay.
Lang ko ayapan mo lang.
Ayan mga ka-farmer, meron na po tayong apat na sasakyan. As early as nine forty-five. Dito na muna sila kumain. Ayan. Sekretary ni Mayora na andyan na rin, si Liway. At ayun, mga bombero naman to sa Clark. Oh. At tuloy-tuloy pa rin po ang ating pitas ng Ayumito. Murado naman ngayon ang napitas ni Junjun.
Sino nung away sa'yo?
Ayan, tulong natin kay Junjun yan.
Sumbong natin.
May free taste pa, ayan oh. Hmm. Ayan oh.
Ano po nagsasalita?
Andito po yung sa Fireman Fire Station po ba? Saan po mang
Sa
Sa Clark International Airport.
airport? Ayun, Clark International Airport po. Ayan, oh. Babati daw ng...
Hello po.
Ayan. Thank you, thank you ah.
Kudos po sa lechon.
Oo, oh, sarap.
Masarap. Legit.
Masarap. Ito po yung manok.
Say hi.
Ayan. Batiin niyo po yung ano sa mga kaibigan natin sa Clark.
Is it the lechon is good? Hi.
Ah.
Pero malupit pala po dito kasi yung baboy matapos patayin ay nilitsyon pa.
<laughs>
Matapos litsonin ay tinadtad pa.
Tinadtad pa. <laughs>
Paring Bernie, masarap dito ka sa halo-halo. Oh.
Ayan. <laughs> Okay.
Say Lola Del, come here next time.
Isang kilo.
Pwede na.
<laughs>
Wala po yung ganyan sa akin.
Thank you, thank you po. Ayan.
Thank you po.
Okay na. Ah, thank you, thank you. Sila po yung pinaka maaga. Sana maganda ang panahon ngayon. At uh, ayun, dumidilim na mga farmer ha. Medyo hindi pa ganun kasi. Lunes daw gaganda pero ngayon medyo ano. Ayan ah. Ayan, kita niya yan. Medyo madilim. Ayan na po mga ka-farmer. Pila-pila na ang sasakyan. Okay. Thank you so much. Marami pong salamat sa blessing na naman. Makaraos lang tayo ngayon. Okay. Ayan na po sila. Sumisilip-silip na ako. <laughs> Hello po, good morning.
Kami.
Oh, ayan na pala.
Bumalik na kami.
Ay, salamat, salamat.
Ito kami ngayon.
Ayan.
Kita ko na yung manok.
<laughs> Last week pala sila. Ayan na. Alis go na. Alis go. Oh. Marami pong kumakanta ngayon. Hello po.
Oh, taga Toronto kami, Canada.
Oh. Ay, thank you so much sa pagpunta.
Sarap-sarap ng pagkain nyo dito ah. Talagang juicy yung...
Thank you. Lechon.
Natanong natin eh.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Ko, limang taon na niyang inaano ito.
Ah, oh, mamaya pupuntahan natin yan. Yan, oh, tingnan niyo po yung parking natin. Puno na naman tayo. May mga umalis na. Ayun, mayroon pa sasakyan doon. Ayan, tayo ngayong linggo. Solid. Mamaya pupuntahan natin yung maliit na kubo tsaka sa malaking kubo. Dito muna tayo. Ah, patungan na lang natin tong copyright. Ayan na.
Ayan, ayan, ayan.
Oh.
Shout out, Karengay! Karengay, Scarborough Town Center, Toronto.
Thank you, Kafarmer.
Ayan, oh. Busog, Mats.
Ah, oo, masarap.
Thank you, thank you po. <laughs> Ay, salamat, salamat.
Kapatid ko, taga Calgary. Ayan yun. Eh, siya, marami siyang ano.
Ayun, Calgary naman po sila.
Ako alam pakilala na.
<laughs> Ayan.
Ano, eh, eh, shout out.
Nakita rin palengke.
Pumunta po siya dito si Tito. Kailan ba? Last week ano po?
Oh, yung Monday. Yung Monday, yeah.
Monday, oh, sabi niya pupunta kami.
Nag-ano kami, oh.
Ayun. So, ayan, thank you.
Nag, uh, nagpa-short kami.
From Mabalacat. So, alam niyo na kung saan kayo order ng lechon, ha?
Ayun, no. Yung ano, yung uh, kapag order ka ng per ano, two kilos, magkano charge sa pag-deliver?
Ay, hindi ko lang ko alam. Pwede natin ipa-rider na lang yung...
Ah, walang ano. Oh.
Oo, para mas mura.
Pero yung buo, mas ano, no.
Rider, oh. Sa rider po siguro, baka two hundred lang siguro pa ganun.
Oh, yeah? Oh.
Pagka, ano kasi gamit, mas mura.
Oo, okay, bali magtatanong kami sa inyo.
Oo. Tingnan natin.
Oo.
Ali,
Oo.
<laughs> Ayan, thank you, thank you.
Thank you rin.
Ayan. Ito. <laughs> Sorry. <laughs> Thank you, thank you. Taga dito po kayo. Arayat, ayan. Salamat, salamat. Oh, ito, nagbabalik. Ah, mamaya ipip, ip, ano ko po yung mga produkto nila. Meron silang patis, bagong patis gawa ng sa Bataan po. Ayan, papakita po natin yan mamaya. Ayan, thank you po. Thank you po. <laughs> Bumalik na sila dito. Ayan. Tapos, eto naman.
Oh, mga taga Cavite!
Uy, grabe.
Mga taga Cavite kami, bumalik pa talaga kami.
Salamat. <laughs>
Farmer, shout out!
Ayan. Shout out po, sige. Ayan.
Shout out sa lahat na bumubuo ng Benenian uh, Filipino food in restaurant in Guam, U S A.
Guam.
Wow.
The owner of
Wow, ayan po. I-promote nyo na. <laughs> Ayan.
Uh, mabuhay!
Ayan.
Benenian.
Kafarmer.
Ayan, thank you. Ay, oh.
Sa mga ano, sa mga kasama ko sa Top Supply, Guam. Ah, dito rin sa Pilipinas, meron din. Oh, ang mga taga-Kawit, hi, mga friend.
Natuloy na.
Oh,
Ayan, pumunta din po sila nung last week.
Farmers, kami yung
yeah, kami.
Kasabay nyo sila.
Yes, yes, yes. Kami yung nag-parcel.
Oh, ayan. Oh, okay naman po, okay naman.
Okay.
Sulit, sulit. Ayan, thank you po.
Thank you, Ray.
At nandito naman si nanay. Ayan. Mm. From Mabalacat.
Mabalacat po.
Ayan.
First time po namin.
Tinabi ko yung request mo.
Oo nga po. Thank you po.
<laughs> Ayan, thank you, thank you. Ayan. Mamaya silipin naman natin doon sa kubo. Busy tayo, busy. Sunday is always ano talaga. Sabi nga nila, it's always been special. Ayan po. Sige po. Batiin niyo po yung ano.
Ah, kailan uh, ang ah, okay.
Ah, ito. Kahit ano po, bukas ng tanghali.
Salamat.
Mapapanood niyo na po yung ano niya sa big screen.
Okay.
<laughs> Ayan, thank you po, thank you.
Ayan. Oh! Ay, sige po. Ah, order na daw sila, bebe. Dito sa maliit na kubo.
Dito kami. Andun yung kasama namin nag-order.
Ah, sige, sige. Ayan. Thank you, thank you. Mamaya, puntahan natin yan. Medyo busy tayo. Kulang tayo sa tao eh. Mga farmer, kulang tayo sa tao. Ayan na. Nakatakas din sa kusina. <laughs> Ay, mamaya, mag-ano tayo. Shout out. Ayan.
Hello.
Oh, bumalik.
Ang pagbabalik namin, Kafarmer.
Oh, mas marami, oh. Yan ang maganda.
Ito po ay Cabusao family.
Ayan.
Ang pangalan ko, Boy, Ma'am Boy, Tatang Boy.
Ayan. Mang, hindi naman ikaw yung sikat ni Mang Boy sa Facebook, ano?
Hindi.
<laughs>
Ayun, pinapanood ka dito sa dito, siya.
Ayan. Thank you po, thank you.
Oh, oh yan, yan na, yan na.
Batiin nyo na yung mga ano.
Oh.
Oh.
Hello, oh yan. Si Gideon, binabati ko si Gideon, tsaka Mary Ann from Virginia. Ayan, si, ito yung Cabusao family. At uli.
Ayan.
Oh, swerte, oh, nakatingin sila. Na, naabangan ka talaga.
Oh, ayan, pakita natin sa ano para makita naman sila.
Oo, oo, oo. Mga loyalist mo yan.
Ayan. <laughs> Ayan, hello po.
Oh, oh, nakita mo?
Ay, salamat.
Kita mo, Git? Oh, yan, oh.
Mm.
Si James, si James, yung mga Virginia Fishing Community, uh, Phil, uh, Virginia Phil American, Bipak, Bipak.
Mahilig po mag mag-fishing si Tito. Tito Boy.
Kasi hindi ko masabi lahat, napakarami.
Oo. May binigay sa aking dala. Ayan.
Dala, tuturuan ko siya mamaya.
Oh. <laughs>
Git, bibigay ko sa dala natin mo, no, yung maraming binili.
Uh, ayun. Thank you, thank you po.
Oo.
Okay na. Baka may nakalimutan ka mamaya, batiin mo ulit.
Oo, mamaya.
Oh.
Hindi, tuturuan kita mamaya.
Ngayon, tuturuan niya po ako maghagis ng ano, dala.
Oo.
Ayan. Thank you, thank you.
Kita mo yun?
Oh, eto naman tayo. Shout out naman. Saan po galing naman ito? Mukhang malayo din ang pinanggalingan.
Fairview, Quezon.
Fairview, Quezon City. Oh.
Canada. Tsaka sa Canada.
No, from Canada rin. At least nasama po kami sa maiksing bakasyon.
Hindi, mahaba eh.
Ay. May batiin po kayo, yung mga naiwan sa Canada.
Oo. Mga anak ko, tsaka mga apo ko. Si Don, si Jello, si Ashley, si Rex. Mga apo ko. Si Paige, si Kaya, si Landon, si Audrey, si Hailey.
Ay.
Tsaka ang asawa ko, si Ed. <laughs>
Ah, naiwan.
Nasa Orani, Bataan.
Ah, taga-Orani po kayo dito.
Oo, yung husband ko.
Ah, balak kong balikan yung Orani.
Punta ka sa Orani, tikman mo yung Geno's ice cream, sila may-ari nun. Try mo yun, kakaiba yung ice cream.
Ah. Tapos meron po silang, ah, napuntahan na pala namin. Yung pansita na luma doon sa Orani din.
Ah, iba naman yun.
Ah, ah.
Pero yung business ng family business na ano, yung Geno's ice cream.
Ginos. Saan po banda?
Meron sa Balanga Market mismo. Tapos sa Orani, malapit sa simbahan yung bahay. Nandun yung pagawaan. Andun, bibili, andun din yung bilihan.
Ah.
Hindi ka magsisisi.
Eh kung gusto niya po, i-vlog natin yun. Pakita natin.
Oo,
Oo.
Kilala na yung
Pwede nating i-feature yon na sikat na, di ba, yung ah, uh, kumbaga parang, ano ba tawag dito? Ah, iconic, ano, parang uh, sa Orani na sikat na ice cream, di ba?
Sikat sa Orani.
Oo. Alam ko may nagdala na po nun dito.
Ah, meron.
May nagdala na nun dito, talagang pinagmamalaki niya rin. Yan, sabi niya ang ano namin. Oo. See, pag ano po, i-message ako kung kung okay sa kanila, i pwede nating i-vlog para maano din, ma-advertise.
May picture.
Oo. Favorite ko din ang Orani, babalik nga ako doon eh.
Kami rin.
At home ako doon kasi pag bungad mo sa pale, palengke, may mga nag pag maaga ka, may mga nagtitinda, di ba? Sa bulong-bulungan lang. Tapos sa yung mga isda doon, yung favorite ko yung kitang, laging meron.
Ah, yung isa, yung ano ba yung bikaw?
Yung kitang, oh.
Hindi niyo binibili yung bikaw eh.
Ano itsura noon?
Ma- maliit yung maliit, yung malaki hindi masarap. Yung ganyan lang.
Ano itsura po, mahaba or?
Ah, ano, hindi ba itsura no? Papaya. Parang pag
Ah, sige. Tatanong ko na lang.
November, December,
Tatanong na lang po ako para ma-explore naman.
teka, babatiin na si Thea.
Thea, Thea, naiwan.
Naiwan. Work from home. Work from home eh.
Sana nandito ka.
Mapapanood ko kailan ba lalabas yan? Bukas.
Ayan, thank you po, thank you. Ayan, may pupuntahan tayong ice cream. Ano, sa Orani. Genos po ba? Genos? Ayan, Genos sa ice cream daw. Tapos ayan, tingnan natin dito. Napasarap ang kanta ni Tito ah.
Oh.
<laughs> Ayan, batiin niyo po yung mga...
Hello po.
Ayan.
Kay Papa mo. Ay, Jeremiah. Daddy Jeremiah. Nasa Israel yung daddy niya.
Ay, Mama Det.
Bago lang yan ah.
Kay Lola.
Yeah, another love song.
Pag ilang balik na namin to.
<laughs> Ang galing-galing kumanta. Kahapon, ang galing din, may mga pumunta dito. Iba talaga Pinoy eh. <laughs> Ayan, mamaya ikot ulit tayo at uh, balik tayo sa kusina mga Kafarmer. Medyo busy tayo. Ay, bargain na lang po. Buy one take one na. Kumuha na kayo ha. Wala na pala, <laughs> wala na palang mga pasahero. Ay, mga pasahero tuloy. Wala na tayong guest. Ayan. Isa na lang. Yung pinakahuli po. Ayun, naka ano din tayo. fifty, almost sixty thousand din ang ating uh, benta kahit pa paano. So, thank you, thank you so much. Halos ubos po yung baboy. At kain na tayo. Nagluto ako ng sisig mga Kafarmer. Nila. Uh-huh. Nagre-remit na. Choy, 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 choy. Ay, patay na tayo ng electric pan. So, ayan, maraming salamat. Tapos na naman ang weekend natin. Another na naman. So, katuwa talaga. Tuloy-tuloy lang.
Mama ni. Nay.
<laughs> Sarap ng batang to. Ang sarap. Paano kaya ito huhugasan? Itong ating mga chili paste, bebe? Na hindi mabas pagasgas yung ano na eh. Guys, kain muna. Labas nyo na yung sisig na linuto ko. Tapos sabaw.
Anong kakainin mo ni?
Hmm. Ay, baboy ito. Mahilig sa baboy ito. Ayan na. Ay, magmi-meeting pa pala. So, ayan pa rin po ang ulan. Tama nga sa forecast. May kaunting ulan. Galing ha. Ang galing nung ano, weather dot com. Hmm. May kaunting ulan. So sabi sa weather dot com, sa Bohol daw maulan pagpunta namin. Patay kami. <laughs> Ay nako. Malay natin mabago pa. Pero mukhang hindi na. Mm-hmm. Tapos na naman tayo. Ito. Ay, itong pinag-uusapan namin ni Bebe kung pwede naming ano, kahit hanggang dito siguro, kalahati nito. Ang kitchen, pwede na. Pagandahin natin. Tapos one fourth ihaw-ihaw dito. Tapos yun na. L-type. Yung L. Pero may pintuan pa rin dito. Entrance, papasok. Sarado na. Papasara na natin. Pwedeng lagyan na lang ng screen siguro para may hingahan. Pero screen. Hmm. Exhaust. Pero dito sa taas, makapalagyan natin ng kisame. Para siguradong walang langaw na makakapasok pagka nagcha-chop tayo ng uh, lechon, di ba? Yung mga pagkain na andyan. So, maganda, sarado na talaga. Ko, last na to ng amihan. Yung hangin-hangin na yan dahil uh, next week daw ay uh, magpapaalam na po at see you next year na itong si Amihan. So, ayun ang ating uh, inaano ngayon. Ah, lipat bahay na.
<laughs> May mga tirang ano, gulay, pipino. Mahina ang pipino ngayon. Pero okay lang kasi nailabas naman yung puhunan natin. Importante may uh, choices po yung mga kumakain. Meron tayong maibibigay na ibang gulay, lumpiang isda. Baka po next week meron na. So tingnan-tingnan natin, abang-abang lang tayo. Dahil uh, baka makagawa na po kami nung nakabalot na. So mas maganda mag-order na po kayo. Kung let's say ka mag-ano kayo, isang platter, pwede nang mag-order para at least eh, alam na po namin ano. So ayun lang para ano, para uh, <clears throat> mapaghandaan. Tapos ayan, pasensya na at medyo ma ano, bagay ngayon makulimlim. Madahon po talaga. Ayan, tingnan niyo, kakawalis lang. Puno na naman. Dito ganun din. Ayan oh, tingnan niyo, puro dahon. Pahinga muna. Uy, three thirty na pala. Grabe. Wow. three thirty na. Wag na, Marco. Hayaan mo na. Ganon din yan. Hayaan mo na. O, tingnan mo, oh, kakawalis lang, oh. Oh. Wala, wala, ano. Wala naman ang bisita eh. Daming dahon. Tapusin muna natin malaglag lahat yung mga, di naman pala lahat at uh, makapagpalit po ng dahon. Hmm. Doon pala yung pang ano ko ng, ngayon, nandun na. Cellphone. Panalo na naman ng Warriors. Ayan. Pakita pala natin ito. Papaya, may ano ka pala dito. May U T I package. Ayan.
Pati.
Oh. Ito ay, uh, ito po ay galing sa, oh, mayroon pang ano kanina to.
Sa aso. Ay.
<laughs> R F L Boneless Bagoong.
Ay. Pangasinan.
Hindi, ano to? Ah, uh, Porta Rivas. Porta Rivas Bataan. So, pwede tayong mag-ano nito, magbenta. Subukan natin dito. Ayan. Pag napasyal po kami, balak namin kumuha para at least eh, meron tayo di-display dito. Ayan o. Ito ang business nila.
Tita po putaas.
Boneless nga naman.
Ala tayo rin ta.
Ayan, marami pong salamat. Puro.
Tasa tasa.
Hmm.
Ay, kayo kita ko Ita muna naman po kahit ang cashier.
Patis. R F L Boneless Bagoong.
Tuka
Tapos meron namang fish sauce.
po.
Ayan. Kumain po sila kanina dito. So,
Thank you, thank you. Ayan. Pangluto tayo. Ito masarap to sa... Ito yung aloe bebe din ba, di ba? Sa Kapampangan, ano? Aloe bebe.
Ilalagay ni Papa yan sa itlog na maalat.
Paborito ni Papa Yam ito. Ah, oo. <laughs> Lalagay daw ni Papa Yam to sa itlog na maalat. Okay na. Pag-meeting na tayo. Meron ng supervisor na prinomote. Hindi, kailangan po ng isang magbabantay. Talagang ano, ay, magpapain. Ah, yung dalawa natin baka. Oh. Benta ko na kaya ang dalawang yan. Kawawa naman. Kung nalalaman mong kakatayin lang, sakit sa loob, huwag na. Kung kami kaya magkatay. <laughs> Lalong mahirap naman. Ay, ayan, amihan. Huling hirit. Maraming salamat sa mga pumunta. So, ito mga ka-farmer, dapat magawa namin ng paraan kung paano namin uh, ma-maximize na maging parking pa po ito. Pero worst come to worst, talagang kung kailangan ng parking, sacrifice po ito. Ayan, no? Diba? Ang laking pang parking niyan. Haba niyan. Yun nga lang, tambakens na naman ang problema natin. Diba? Lagyan mo ng linya-linya. Oh. Nga lang itong ating mga mahogany. Magpuputol talaga tayo. Pwede din naman na magpuputol talaga. <laughs> Saan saan iniiwan na ano? Parang nagdidilaw na, no?
Opo. Mamamatay na yan, kuya.
Na?
Mamamatay na yan.
Oo, no? Nagdilaw na yung ano, yung dulo eh. Ilang araw.
Pag ano, kuya? Wala sa'yo.
Padilaw na po yung mga ano, kasi na-sprayan na po yan. Three, ilang weeks na ba? Ay, ilang araw na ba? Third day ngayon. So, tinutukan niya ni Rizal ng maigi. Kasi nakakatakot po at uh, baka mamaya magtaasan na yan, ano. Kailangan nating mapatay po itong ating mga damong ito. Hmm. Ayun na si Rowan. Parang nadidilig pala ito. Galing na naman sa labas yan. Yung uto nila, yung Tito Nathan nila eh. Nadidilig ba ito? Parang hindi talaga ah.
Ganito lagi ang ending natin. Lalakad. <laughs> Konti na lang ang tubig na natitira. Actually, namamaho na. Alam niyo kung bakit? Natutuyo na po. Pati dito. At yung mga tilapia, namamatay na. Tapos may pagong daw dito. Kinikwento ni Rowan, may nakita daw silang maliit na turtle. Ayan. Actually, meron eh. No? Yun yung paa po yan ng pagong. Ayan, oh, kita niyo yan. Pagong yan eh. Yung mga paa na yan. Pagong po yan. Hindi ko po alam kung andyan pa siguro, ano. Bagay, nakakalakad naman yan. Hmm. Ito dun, medyo matigas na rin, no. Makakalakad ka na dyan. Ayun, oh, pagong. Kita nyo? Ay, so ayan, tapos na tayo. Ako yung magpapahinga ba ng thirty minutes, pipikit lang ako, antok na antok ako. Tapos papakain ako ng kalapate. So ayan, marami pong salamat mga ka-farmer at magandang buhay.